La fresh gihapon kay kuday. So, pupunta ako sa baba kasi susunduin ko yung importante na bisita ko. Kasi itong bisita ko na darating today ay mas higit pa sa kapatid ang turingan namin. Kasi talagang for almost 15 years na yung friendship namin and malaki ang talagang grabe ang utang na loob ko sa kanila. Kasi noong ako ay nag-radiation, sila po ang naghatid sundo sa akin sa ospital. Kaya of course, ang mga taong ganun, pahalagahan. So para din itong grupo ng mga taong ito, para din itong si Inday Ngabel na talagang kung ituring ko, talagang sobra pa sa kapatid. Kaya syempre, si Inday Ngabel talaga ang una kong pinapunta dito. Of course, sila si Ma'am Ga ang susunod at sila ang kauna-unahang bisita ko, special guest ko, special guest of honor na makaakyat sa bagong hagdan namin na ginawa ni Ate Ems for my family, my friends, and my loving online friends na pupunta dito sa amin sa Katmon. So, let's go! Nandiyan na daw sila sa Carmen. So, bababa na ako, Day. Okay, dahan-dahan lang tayong bababa, no? Dito sa aming hagdan na bago. <coughs> At <clears throat> maghanap ako doon sa kabila ng pwedeng arkilahan na parkingan sa kanilang sasakyan. Kasi malaki ata yung sasakyan nila. Hindi kasya sa parking lot namin. Kasi yung parking lot namin dyan, ayan, oh, maliit lang talaga yan, Day. So let's go. Bababa na ako. Doon ko sila paparkingin, oh. Sa may kila kay tatay. So yun yung aming sasakyan, Day. Napakakintab. Kasi every time na gagamitin namin yan, lilinisin talaga yan ni Leo. Okay, so let's go. Hintayin ko sila dyan sa highway. Dito na ako dadaan, oh. Sa kalsada.
Eh, di ba? Paakyat sa hagdan. Pupunta sa aming bahay. Basta mahalagang tao sa buhay ko, day. Hihintayin ko talaga yun. Yes, day. Kaya dito ako naghintay sa malaking puno ng sampalok. <laughs> Puno yan ng sampalok, day. Maganda siya na upuan kasi may backrest. Ayan. Pwede kang sumandal sa likod. Ah, di ba? Ganon ba? Yes. Habang hinihintay ko yung special guest, special visitor ko, day. Yan yung harap ko ba? Yes. Di ba dagat na yan, day? Dagat yan, pero dito sa kinaupuan ko, hindi pwedeng dumaan dito papunta sa dagat kasi this is a tawag doon. <laughs> Ah, anong gagawin niya? This is a no smoking zone. Eh, no smoking zone. Hindi, yung hindi ka pwedeng dumaan ba kasi private property. Ah, ano pala? Private property. May nakasulat dito. Ano yun? Ah, no trespassing. Ayan, no. No trespassing. This is a no trespassing. Kasi this is a private <laughs> property. Yun pala yun. Anong gagawin ni Kuya dyan? Baka puputulin niya yung kuryente. Kasi nagtatanong ko siya sa akin if taga dito ba daw ako. Sabi ko, "Kuya, bago lang ako dito, kuya." Tapos meron siyang dalang resibo. Baka hindi nakapagbayad, no? Ay, hindi ko, I don't know. I don't know. Correct me if I'm wrong. <laughs> So yan yun. Nakaharap ako sa beach, day. Habang nakaupo ako dito sa malaking puno ng sambag. Or ano yung sambag sa Tagalog? Sampalok. Mag-vlog to, Joy. This is my special guest, my sister at heart, next to Inday Ngabil.
Happy birthday, oy.
Of course.
Duha ka, disgrasya mo nagian.
Muna gini akong kadlukan diri, day. Muna akong kadlukan diri ba? Nga iniglabang ba? Igudong liyo in town, paningkamot in town dong. Mahadlok, mahadlok ko diri kay kuan man gud diri ka nang yung okay ra na ingana si sir. Okay ra na ingana.
Kay kung dire lot.
Bantay. Bantay mangyud. Adlaw-adlaw ha. Adlaw-adlaw ha. Sila po ang mga mababait at mga down to earth ko na mga sister at heart. So sila ang mga kamo ba ang una jud nga naka kamo jud ang una nga naka kat-kat. Oh, bago pa niti. Hangak. Hangak. Nandun na sila sa tuktok. Pinauna ko sila kasi ako ay hindi man ako ma diretso-diretso eh.
Kani dire di na nimo ha.
Dili na day. Dayon dito, kuya.
<laughs> Murag karataganong. <laughs> Tungas.
Tungas. Syaro.
Duta oy, ari ka diri jag mo ni mo view oh, dagat kanindot ba.
Ikabuntag day yut kay dire.
Lagi.
Okay.
Siya nag-dirty sa nimo dito kay ako.
Pangaon sa mo day. Okay.
Sopa.
Nangaon day mo. Nay daghang makaon diha. Naglaga kog kaon jud day. Kaon gyud.
Okay, nakapoy ko sa saka diri.
Kay kapoy saka.
Pero may kay dili siya tamis.
Ay, pagamay anong kakaunon.
Oo, exercise nindot kay nag-exercise.
Ikabuntag lagi silang mama kay ikabuntag magsige silang panginhas. Oh, manginhas nya. Ikaw magpanginhas maligo.
Ah, basta hunas.
Oh. Nya maglakaw-lakaw. Mura na akong mura ilang trabaho.
Kape.
O kape kuya, magkape ka kuya.
Dili ba?
Rice.
Di ka tong kape kay Sir Nelson sa una ba?
Purple, purple.
Unya na ta mo ni kaon ana. Ni una ta mo kaog kanon.
Siyempre maniud to na sa to niya.
<laughs> Daghan biya kay na day. Naba didto.
Tapos kaldin.
Nindot anay na inigtanom.
Nagkuan lang, pwede ra man na ikuan te, pwede ra siya i dali ra siya mo kuan. Dali ra siya mo seedling. Ni seedling naman kay nang uban?
Sa duha ra punuan ba?
Eh, wala na sir, nahurot na, gihurot naglaga ni mama.
Asa man ni gikan?
Kuan. Ako man nang order sa sugod, sugod ay.
Ah, asa sugod.
Gikan sa kuno.
Ay muni akong kuan day mani. Magpakuan, magpa-video. Pa-video nga ibaligya.
Lami kaayo ang purple corn.
Dami kayong purple corn.
Oh.
<laughs>
In.
Murag may pagkatinik no. Pwede sa susunod no.
Kay ako din siya. Una una unsa ka lami.
Sindot didto.
Katong ni adto dadto man lapangga. Dito to.
Mahuman tong Pajero mga tuta.
Kami la Jojo.
Ay kasi may nakaabot didto silang ko ano?
Four wheel drive ang tong Pajero.
Kami og sila Jojo.
Ay katong nag-deliver sa Pugo. Dito ka sa porch ka.
Oo, sige.
Sige na ba kay night table didto. Kay kumusta na atong negosyo diha?
Mo mo gyud ang partner diha. Kay nang Korean.
Ato yung mga estudyante.
Dire, na ko'y table daw dire. Kanay si dire ay makawag og lima lot. Makadaog na ako lot.
Kadaog na uy.
80 kilos.
Ang problema kay mag-ubo ka pero okay ra na.
Sure ba?
Lagi bugtong.
Okay ra lagi na unsa man ka nga. Ikuan lang ikanang i-relax imong lawas. Kay ang imong ergonomics ba mag-computer biya ko.
Lagi no kay murag tanaw magud nimo murag dili kay sa ligon ba.
Pero lig-on na siya ti.
Man na siya. Pagkamay-gamay na na, pero paga man.
Solid ang iyang putaw.
Ang kani ba?
Solid siguro na. Kahit
Tod na grade 5.
Ay bukid sa dain nyo, sir.
Kanang Mandaue sa una kasuntingan bukid mo na.
Umayan,
Ah, bukid ay
Umayan man na.
umayan ang likod nila.
No?
Among balay sa una, tunga-tunga sa pilapilan, ang kamera ay nagpuyo niya, humayan gyud tibuok palibot. Magsubay ka sa kanang kalsada, sa kanang kuan bitaw sa Humay tao ra.
Agya sa tao ra.
Nya bayabas, mangga, kaymito, atis,
Ay lumad gyud ay mga taga Mandaue.
Saging.
Saging. Kana gong eskwela nya. Wala pay lutos mama.
Oh.
Manguha rag kamatis, iana asin.
Oh. Basic sa bukid.
Inig paniud to, wala pa kaluto. Sakas mangga, magkuhag mangga, mo to isuwa sa kanon. <laughs> Nya, nagi panahon nga wala jud. Kanang sibuyas dahonan, iana og kanang ituslo ba og kanang ginamos.
Oh.
Isuwang kanon.
Pareha gyud ta, sir. Amo kay kuan luya.
Maluya.
Luya.
Asin. O sa kanang kaling buwad.
Buwad.
Kaling man na sa among bukid.
Kuan, tinabal.
Oh, tinabal.
Dugi kay mahurot. Suwad botelya ba?
Kay parat.
Oh.
Kay parat.
Garapon.
Napaibog na kon baby ingon niya lamia ana oy.